Kakwentuhan, magandang balita, no? Alam niyo ba itong tourist attraction dito sa Metro Manila ay tuloy-tuloy sa pagre-renovate? Tulad nitong Luneta Park na makikita nyo maya-maya lang. So ngayon, nasa Taft Avenue tayo. Okay? So doon banda yung U N Avenue. Okay, so ito ang Luneta Park. Kapansin-pansin itong fence o bakod ng Luneta Park dito sa harap ng Taft Avenue ay mistulang luma-luma na o parang abandonado dahil sa ginagawang renovation. Ngayon, nasa harap tayo ng Luneta Park kung saan makikita ninyo na, na tuloy-tuloy ang renovation dito sa harap ng Luneta Park dito sa Taft Avenue. Alam niyo ba kakwentuhan, itong nakikita nyo, dating Philippine map na naka-install dyan. Kung mapapansin nyo, kapag nakasakay kayo ng L R T pag-going Baclaran, ay kitang-kita nyo yan yung Philippine map dito. So ngayon, wala na siya, no? So ginawa na siyang walkways at hindi pa natin alam kung ano pa itatayo dyan sa gitna na yan. So dito makikita nyo, alam ko dati ito yung dating entrance ng Luneta Park. So ngayon, close na siya dahil nga under renovation ang Luneta Park. Alam ko ito yung eastern dito sa harap ng Taft Avenue. Kakwentuhan, magandang balita sa atin to at magkakaroon ng bagong mga entrance dito sa Luneta Park. Kung nakita nyo, doon sa may harap ng Taft Avenue ay close. At dito naman ay magkakaroon ng bagong entrance dito sa Ayala Boulevard na makikita ninyo at mapapasinahan nyo. So ngayon, ah, naglalakad tayo dito sa gilid ng Luneta Park at going sa Ayala Boulevard.
Okay, ang bagong entrance ng Luneta Park na makikita nyo sa Ayala Boulevard. Hello, boss.
Shoutout po.
Eh, shout out kay Kuya.
Shoutout po sa mga kasamahan.
Malakas ba pasa malakas ba ang pasahe ngayon? Biyahe?
Sakto lang.
Sakto lang. Okay. Thank you, boss. <clears throat> Okay, may shout out tayo kay Kuya. So, kahit paano daw, eh, malakas daw ang biyahe. Now, we are open. So, itong entrance na to, uh, makikita mo yung National Museum of Anthropology. Okay? So, ang ibig sabihin ng anthropology ay museum devoted to heritage. Hello po. Ayan. Okay, ito yung entrance. Oh. So, makikita nyo parang may rotonda rito. Malamang lalagyan ng fountain yan. Okay. So, dito, okay, ito yung Phase four Museum Complex, yung project nila. Ito, under construction. Hello po. <laughs> Yan. Okay. So, ito yung entrance dito na makikita nyo, no? Ah, ang ganda, no? Sementado siya, hindi siya espalto. At yung mga lamppost, napaka-classic. Yan. Very classic. So makikita nyo talagang ano pa, bagong-bago. Fresh na fresh dahil yung mga puno dito, may mga stand pa, no? Na talagang bagong lagay pa. Ayan. At makikita nyo kakwentuhan, walang masyadong mga kawad ng kuryente dito sa loob, dito sa Luneta. Talagang ano, maaliwalas yung, yung datingan ba. At marami rin mga puno na naka-install dito sa area dito. Actually, halos kompleto ni lamppost dito. Halos lahat ng walkways ay may lamppost na. So, ang gagawin natin, iikot tayo dito. Yan. So, fresh na fresh, no? So, may mga coconut tree dito na may mga stand ba na katunayan na bagong install lang yung mga puno. Yan, galing yan. Tama yan, maganda yan. Ang hangin dito. Yun nga lang, syempre, uh, anong oras na ba? Uh, alas dos. Mainit, no? Uh, tirik yung araw.
Ganda rito. <clears throat> Ito kakwento nyo sinasabi ko sa inyo kanina, nung nandun tayo sa harap o sa gilid ng Taft Avenue, itong area na to ay dating Philippine map na makikita nyo kapag kayo ay sumasakay ng L R T. Yan, tulad niyan, makikita nyo yung Philippine map dito noon. Ngayon, wala na siya, no? Open area na siya. So, hindi pa natin alam kung ano yung ilalagay sa open area na yan. So, yan ang aabangan natin. At tingin ko, yan ay kapana-panabik talaga. So, tuloy-tuloy yung pagre-renovate ng ating government at ng local government dito sa mga tourist attraction tulad ng Luneta Park. Okay? So, kakwento, kung makikita nyo, yan yung National Museum of Anthropology. So, dito naman sa kabila ay National Museum of Natural History. So, ang ibig sabihin, ang museum na yan ay Gallery of Animal and Plant Exhibits. Hindi natin alam kung magkano yung, o kung may entrance fee ba dito. Okay, security check. Okay. Ah, so, bago tayo pumasok sa National Museum of Natural History, yan. Kailangan ng registration. Ah, kailangan ng one valid I D. So, pag pupunta kayo rito, kailangan nyo magdala ng valid I D. Okay, dito free of entrance. Kaso mahigpit lang sila dito, bawal ang, ah, stick, camera stick, at stand. Yan. So, ito lang siya. Actually, aircon dito sa loob. Ganito pala kaganda ang museo dito sa Natural History. First time natin makapasok dito sa buong buhay ko. Kita nyo mga tao dito, todo pa-picture, group picture, at halatang nag-enjoy talaga sila dito. So, may elevator sila dito, no? Grabe, grabe yung effect ng, ng design. Kala mo, para kang nasa Singapore. <clears throat> Ito kakwentuhan, palabas tayo ng National Museum of History.
Tara na guys.
Grabe, init. So malamang, tingin ko ah, uh, eto, to, yan yung work in progress, magkakaroon ng entrance yan. At pati yung kabila. Okay? So ngayon kasi nung dinaanan natin, close yan. So ngayon, close pa rin, no? <laughs> Ang kulit, no? Yan, pag na pag nagawa na yan, no, magiging open na sa public yung entrance na yan. Yan, siguro soon, baka magkaroon ng mga uh, chair, tables dyan sa area na sa mapuno na yan, no? Okay? So dito, uh, ito yung Kalaw Avenue. Magkakaroon din ng entrance dyan. Actually, meron ng entrance dyan. So hindi itong area na yan, yung kalsada na yan, yung street na yan, hindi pa open sa public. So pag pumasok ka dyan, diretso ka sa National Museum of History. Ang lawak ng lot area. Yan. Siguro no, yung gitna, no, baka lang naman, baka magkaroon ng uh, center stage for uh, rally. Yan. Tingin ko ah. Kakwentuhan, so tuloy-tuloy lang yung ating pag-iikot dito sa, I think ito yung eastern part ng ng Luneta, no? O north. Kung hindi ako nagkakamali. So paki-correct na lang ako, kakwentuhan. Sa ngayon, pailan-ilan lang yung mga taong dumarating dito sa area na to. Dahil nga, hindi pa siya talaga totally open sa public. Although, yung nakita nating entrance doon sa may Ayala Boulevard ay open na itong, itong area na to. Kung kailangan yung bisitahin, so pwede open naman kayo dito, no? Open to sa public. Ito may mga under construction pa dito. Yan, yan ang aabangan natin, kakwentuhan. Talagang nakaka-excite, no? Grabe. Yung tuloy-tuloy ang progress ng, ng pagpapaganda sa mga tourist attraction dito sa Metro Manila. Talagang todo bigay sila, yung government at ng local government. Sana ganyan, no? Dapat dati pa.
So meron silang ilaw dito. O, tama, dito nga yung uh, parang siguro lalagyan nila ng stage dito. So itong ginawa nila pa round, no? Pa round. So paikot sila. Okay.
Papatay ako yan, sir.
Ay, sir.
Bawal pumuno pa.
Kakwentuhan. So doon sa may Eastern na ginagawang uh, renovation, actually bawal pa talaga. Mas lalo na yung mga ginagawang construction, eh wag nyo sanang kukuha na ng shot. Maraming mga matigas ang ulo na, na kinukuha na pa rin kahit na bawal. So pinuntahan tayo ng gwardiya kanina para ipaintindi na bawal pa talagang kumuha ng mga video shot doon sa area na yun. At uh, ito naman ay uh, understandable. Okay? So akala ko uh, kukunin yung camera natin, so hindi naman. So kinabalag din tayo baka, baka magkaroon ng, ng argument talaga, no? So pinaintindi lang ng guard sa atin na bawal nga. So pwede mo naman kunan yung iba, pero yung mga under construction o renovation, ah, wag muna, no? Pakiusap lang sa mga nagbablog, no? Wag sanang maging matigas ang ulo at uh, sundin natin yung kanilang policy. Ah, ang problema lang kasi wala kasi nakalagay na o nakapost na bawal munang kumuha ng video hanggat hindi pa natatapos yung mga construction. Okay? So, ito yung fountain nila, no? So ngayon nandito tayo sa uh, second part ng Luneta. Pagtawid lang natin ng Maria Orosa Street. Hello. Yan. <laughs> Okay. Kakwentuhan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel, si Pepe at ang Kwento.